Guys, itong bata na to, kabata-bata pa, ay nagtitinda na. Ayan guys, oh. Iayos natin. Sandali ah. Pwesto ko lang. Halika! Ah, ano yung tinda mo?
Mais po.
Mais, buksan ko. Tingnan ko. Guys, ito, tong bata na to ay napakabata pa. Ilang taong ka na, naneng?
10 po.
10 years old. Taga saan ka?
Kawayan po.
Kawayan. Ang layo. Nakarating ka dito.
May mga kasama po ako.
Yung mais na binebenta mo ay galing pa doon. Tanim nyo yan?
Hindi po.
Ganon. Inaangkat mo pa. Ilang taong ka na?
10 po.
10 years old. Kumain ka na ba? Sigurado ka? Ilang piraso pa yung tinda mo?
Po?
Ilang piraso pa yung tinda mo? Magkano yung kwan? Yung isang ganyan?
35 po. Pwede pong 100, tatlo.
100 tatlo. So ilan yan? Bilangin mo. Para kung kaya ko, bilhin ko na lang para makapagpahinga ka.
12 po.
12. O magkano yon? Yung 12. Kung 100 tatlo, 400?
370 po.
370. Okay. Anong pangalan mo?
Diyosa po.
Diyosa Reyes. Nag-aral ka pa? Talaga. Mag-aral ka nanin ko ah. Tapos mag-iingat ka kung ganyan nagbebenta ka, mag-iingat ka. No, pag may mga van o ano pa man dyan na hindi maganda yung kilos nila, layuan mo ha. Sige, bilhin ko na lahat yan para makapagpahinga ka ha, kasi mainit ang panahon. No? Sige, ilatag mo na lang dito. At bilhin ko na lahat yan, no? So 300 lahat yan, 370. Matamis ba yan? Pag ipamigay ko, hindi naman matutuwa yung bibigyan ko. Ah, matamis? Baka hindi matamis. Guys, itong bata na to ay napakasimpleng bata. Kaya nakita ko siya guys, mainit ang weather. Bagamat hindi maaraw, pero yung weather guys ay napakainit. Sadyang mainit, iba ang init. Kaya guys, ang puso ko ay napakalambot. Pag ganitong mga bata ay naawa ako. Kasi alam niyo naman guys, yung panahon ko, nung bata ko, talagang sobrang hirap ang buhay namin na kinagisnan ko. Sobrang hirap. Napakahirap guys. Kaya ito. O naning, magkano ulit yan?
370.
370. Bibigyan kita ng 500 ha. 500 yan. Yung sobra na yan, itago mo, baon mo para sa school. Ano? Ah, sige. Mag-ingat ka ah, magpahinga ka na. Magmerienda doon. Ano, yung barya dyan, imerienda mo na. Ano? Ah, sige, bye-bye.